2 minuto makalipas ang alas 6.
Noon at ngayon, DYPR, una sa balita. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita, Ruth Rodriguez at Nico Mendoza Tan.
Magandang umaga, lungsod ng Puerto Princesa, lalawigan ng Palawan, araw ng Miyerkules, February 2, 2022, at narito na ang mga balitang dapat niyong abangan ngayong umaga. No vaccine, no entry, ipatutupad na ng Water District. TODA Federation ng lungsod umaasang mapagbibigyan ang hiling na muling makadaan sa national roads. CSWD humarap sa Committee of the Whole ng City Council. Rank number 1 wanted sa Bataraza, arestado. Kaso ng COVID-19 sa Palawan, pababa na. Sa Showbiz Balita, exhibit ng mga larawan ng Miss Palawan nagbukas sa SM City. Sa Balitang Good Vibes, natuklasang bagong halaman sa bundok ng Mount Victoria sa Narra, ipinakilala muli. Abangan ang detalye ng mga balita makalipas lamang ilang sandali.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala.
Boy, moadto ta sa Palawan. Palawan? Magprenda ako.
Sure, ma'am. Ako naman magpapadala sa tatay ko. Right away, sir.
Barato.
Paspas. Walay hassle.
Palawan mo na.
Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
Mag-e-eleksyon na naman. Naghahanap ba kayo ng mura, quality, at mabilis na serbisyo ng inyong election materials? Saan ka pa? Punta na sa Tatak ni Tata Printing Services. They offer the most affordable and quality products for your election needs. They have tarpaulin, t-shirt printing, calendars, and many more. Kaya ano pang hinihintay mo? Punta na sa Tatak ni Tata. Sa ibang katanungan, punta lang sa Roxas Street, katabi ng HTU, o tumawag sa kanilang numero 0915-786-0967 o mag-email sa tataknitatang@gmail.com. Tatak ni Tata Printing Services.
DYPR Balita sa Umaga.
5 minuto makalipas ang alas 6 sa detalye ng ating balita, no vaccine, no entry, ipinatupad na ng Water District. Ang detalye ng balita mula kay Chris Barrientos.
DYPR Balita.
Princesa City Water District ang no vaccine, no entry sa loob ng kanilang compound. Ayon kay Jen Rouse, ang tagapagsalita ng PPCWD, ito ay upang maiwasan na mahawa ng COVID-19 ang kanilang mga empleyado. Paliwanag pa ni Rausa na kung maapektuhan kasi ang kanilang mga empleyado ay posibleng rin maapektuhan ang kanilang serbisyo sa mga mamamayan ng lungsod ng Puerto Princesa. Ito naman anya ay hindi bilang pag-discriminate sa mga ayaw magpabakuna dito sa lungsod, bagkus ay nais lamang nilang makatiyak na hindi na lumala pa ang umahawaan ng nasabing virus ang mga empleyado ng Puerto Princesa City Water District. Sa mga hindi naman anya nagpabakuna o ayaw pa rin magpabakuna kontra COVID-19 ay maaari naman anya makipagtransaksyon sa kanilang tanggapan o di naman kaya ay magbayad ng kanilang mga water bill sa pamamagitan ng online. Nagkaroon na rin naman anya sila ng pagbabayad ng water bill sa pamamagitan ng GCash o di naman kaya sa mga remittance center dito sa lungsod ng Puerto Princesa. Sinabi pa ni Rausa na sana ay maintindihan ito ng mga mamamayan ng lungsod dahil na rin sa patuloy pa rin ang pagtaas ng bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 dito sa Puerto Princesa. Chris Barrientos para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
Maraming salamat, Chris Barrientos. Kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Palawan, pababa na ang bilang. Ang detalye ng balita mula kay Romy Lozares.
DYPR Balita.
Sa pinakahuling update ng Provincial Health Office, nasa halos mahigit 200 kaso na lamang umano ng COVID-19 sa lalawigan ng Palawan at ang bagong active case naman ay nasa 152 sa lalawigan na ito ay base sa updated COVID-19 case bulletin ng Provincial Health Office at ang record na ito ay naitala nitong nakaraang buwan ng Enero o January 30, 2022.
Na ano yun kasi?
Ang pinagmulan ng bilang ng new COVID case or new COVID-19 case ay pinangunahan ng bayan ng Magsaysay na mayroong 12 aktibong kaso, El Nido 3, San Vicente 3, Rizal 3, Sofronio Española 3, Bayan ng Roxas 2, Quezon 1 at Dumaran. Ang ibang mga munisipyo ng mga bagong kaso ng COVID-19. Patuloy naman ang pag-monitor ng Provincial Health Office sa lahat ng mga munisipyo para sa pagtiyak na maagapan na ang posible pang pagtaas ng kaso kung mayroon man dahil sa Omicron variant. Pero sa ngayong Ay pababa na umano ang kaso ng COVID-19 sa mga munisipyo at wala na din silang naitatalaga o naitatala nga mga bagong death dahil sa COVID-19 at maging sa Omicron variant ay wala naman silang naitala nga mga casualty nito. At kahit na yung sa pinakahuling tala ng mga munisipyo ay walang casualty kung Omicron man umano ang naging dahilan ng biglang pagtaas ng kaso sa kanilang bayan sa mga nakaraang linggo. Inaasahan na susunod na mga araw ay tuluyan ng bababa ng husto ang COVID-19 case sa lahat ng mga munisipyo ng lalawigan ng Palawan. Romel Luzares para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
Maraming salamat, Romy Luzares. TODA Federation ng Lungsod umaasang mapagbibigyan ang hiling na muling makadaan sa National Road. Ang detalye ng balita mula kay Chris Barrientos.
DYPR Balita.
Optimistiko ang mga tricycle driver at operator sa lungsod ng Puerto Princesa na mapagbibigyan ni Mayor Lucilo Bayron ang kanilang kahilingan na muling makadaan kahit pansamantala sa mga national highway sa lungsod. Kasunod nito ng inaprobang resolusyon ng Sangguniang Panlungsod na pansamantalang suspindihin ang implementasyon ng City Ordinance Number 1043 o ang lokal na batas na nagtatakda lamang sa ilang pangunahing lansangan sa Puerto Princesa na maaaring madaanan ng mga tricycle. Ayon kay F. Nilusok, ang TODA Federation President ng Puerto Princesa, masyado na kasi anyang apektado ang kanilang sektor kung saan maliban sa naranasang pandemya ngayon at hindi sila makadaan sa ilang mga pangunahing lansangan sa lungsod, ay sunod-sunod din ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo kung saan nito nakaraang araw lamang ang anya, sinabi ni Lusok na nasa 78 pesos na ang presyo kada litro ng gasolina dito sa lungsod sa pamamagitan anya ng ipinasang resolusyon ng City Council at maaprubahan ni Mayor Lucilo Bayron ay kahit papaano ay makatutulong anya ito sa kanilang hanay, partikular na sa mga tricycle driver dito sa lungsod ng Puerto Princesa. Sinabi pa ni Lusok na sa patuloy na paghina ng kanilang kita sa pamasada at patuloy rin na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, hindi naman din naaprubahan ang kanilang kahilingan na makadagdag ng singil sa pamasahe dito sa lungsod ng Puerto Princesa, dahilan kung bakit talagang umaaray na ang kanilang hanay sa Puerto Princesa. Chris Barrientos para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
Maraming salamat, Chris. Maraming salamat, Chris Barrientos. Ang ibang detalye ng balita pagbabalik.
Mahalaga ng iniinom nating tubig ay malinis at ligtas. Isang dekada na nagbibigay ng dekalidad, ligtas at best tasting water gamit ang best at latest filtration, softening at disinfection process na certified at pumasa sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kaya saan ka pa? 5 Aces Water Refilling Station. Matatagpuan sa number 5 Bacoma Street, Barangay Milagrosa, Puerto Princesa. For delivery, contact 0939-916-6329 at 0928-471-8478. Maglilingkod sa inyo mula Lunes hanggang Sabado para sa malinis, dekalidad na tubig. Mag 5 Aces Water Refilling Station na. Owned and operated by Arnold Beaton.
Kung pintura ang hanap, isa lang ang siguradong dapat niyong puntahan. Colors Paint Center. Sila lang naman ang exclusive distributor ng Rain or Shine Elastomeric Paint sa Palawan. Meron din silang mga construction materials tulad ng metal paint, automatic acrylic polyurethane paint, skin coat liquid, skin coat powder, steel fabrication and cement, wall coat products, enamel and latex paint. Lahat yan sa mura at abot kayang halaga dahil SRP ang presyo sa Colors Paint Center. Matatagpuan sa Unit D, DCRM Square, tabi lang ng Land Bank, along National Highway, Barangay San Manuel, Puerto Princesa City. For details, contact 0917-160-3610 and 0967-190-6241.
DYPR Balita sa Umaga.
14 na minuto makalipas ang alas 6 sa pagpapatuloy ng ating balita, Maasin Bridge sa bayan ng Brookes Point na matagal na naantala, madadaanan na ngayon. Ang detalye ng balita mula kay Romy Luzares.
DYPR Balita.
Matapos ang mahabang pagkatengga ng Maasin Bridge sa bayan ng Brooke's Point, sa wakas pinapadaanan na ito ngayon. Pero para pa lang ito sa mga four-wheel light vehicle at hindi pa pwede sa mga truck at mabibigat na sasakyan. Ayon kay Muksin Ibrahim III, ang tagapagsalita ng bayan ng Brooke's Point, ito daw ang bilin ng Department of Public Works and Highways, Second Engineering District, dahil kailangan pa umanong isailalim sa obsersyon ang tulay bago tuloy ang padaanan ng mga naglalakihan at mabibigat na truck. Kaya naman ang mga truck ay sa detour pa rin na pinapadaan para makasiguro na hindi masira ang katatapos lamang na Maasin Bridge. Ayon pa kay Muksin Ibrahim, sa wakas ay naalis na ang pangamba na kapag may malakas na pag-ulan dahil madadaanan na ang mga sasakyan at hindi na makipaglaban sa lakas ng agos ng ilog sa tuwing malakas ang baha. Matatandaan na ipinatawag pa ng Sangguniang Panlalawigan ang kontraktor ng proyekto at ang Second Engineering District ng DPWH dahil sa pagkakatengga ng tulay na naging dahilan pa ng pagkaantala ng biyahe. Matatandaan din na ipinangako ng kontraktor na dapat nitong nakaraang taon pa ng Disyembre matatapos ang o mabubuksan na at mapapadaanan ng kalsada, kaya inabot na ito ng halos Pebrero bago na isakatuparan ang pagpapadaan. Hindi pa nasabi kung Kung ano ang dahilan ng DPWH kung bakit isasailalim pa sa obserbasyon ng tulay at kung ilang araw bago ito maaari na padaanan ng lahat ng uri ng mga sasakyan. Romy Luzares para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
Maraming salamat, Romy Luzares. Ang CSWD humarap sa Committee of the Whole ng City Council. Ang detalye ng balita mula kay Chris Barrientos.
DYPR Balita.
Umabot na sa 30,000 individual ang na-verify na ng City Social Welfare and Development Office na mga posibleng mapabilang sa mabibigyan ng tulong pinansyal mula sa pondong ibinigay ng Department of Budget and Management na pawang naapektuhan ng Bagyong Odette sa lungsod ng Puerto Princesa. Ito ang sinabi ng mga kinatawan ng CSWD sa pangunguna ng pinuno nito na si Lydia Del Rosario sa ginawang pagpapatawag ng Committee of the Whole ng City Council sa kanila kasama ang mga kinatawan naman ng DILG. Ayon kay Del Rosario, sa ngayon ay patuloy pa rin ang kanilang verification process sa mga barangay sa lungsod, partikular na sa mga pangalang isinumite ng mga barangay official sa kanilang tanggapan upang matukoy kung talagang kwalipikado ang mga ito na makatanggap ng cash assistance mula sa DBM. Samantala, inaasahan din anya na ngayong linggo o sa susunod na linggo ay makapagpapalabas na ng panibagong schedule ang CSWD para sa pamahagi ng 5,000 pisong cash assistance para sa mga hindi pa nakatanggap na benepisyaryo nito sa Puerto Princesa. Chris Barrientos para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita. Police Report.
At sa ating police report, rank number 1 wanted sa Bataraza, arestado. Ang detalye ng balita mula kay Romy Luzares.
Police Report.
Natiklo ng Criminal Investigation Detection Group Palawan o CIDG at ng Bataraza PNP ang itinuturing na rank number 1 wanted sa bayan ng Bataraza na kinilalang si Roger Bolno, 38 anyos, may asawa, saka na residente ng Sitio Tagwayan, Barangay Pasi-Pasi, Bataraza, Palawan. Naaresto ang suspect sa kasong murder at sa bisa ng warrant of arrest na binaba ni Judge Ramon Cito Mendoza, presiding judge ng Regional Trial Court Branch 165, Brooke's Point, sa ilalim ng criminal case number 21-01066-BAT na walang inirekomendang piyansa ang korte para sa pansamantala nitong kalayaan. Romy Luzares para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
Ang balitang showbiz at balitang good vibes, abangan sa aming pagbabalik.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala.
Boy, moadto ta sa Palawan. Palawan? Magprenda ako.
Sure, ma'am. Ako naman magpapadala sa tatay ko. Right away, sir.
Barato.
Paspas. Walay hassle.
Palawan mo na.
Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
I love you, mi amor, je t'aime, ti amo, saranghaeyo, ashiteru. No matter how you say it, say it with love. Express your love. Express it with Recuerdo Gift Surprise Delivery. From flowers, bouquets, chocolates, and more. Located at Calle Ana Lansana Subdivision, Libis Road, San Pedro, Puerto Princesa City. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Owned and managed by Mariel K. Gabo Orlido. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Visit their website at www.surprisegift.ph or their Facebook page, Recuerdo Gift Surprise Delivery. You may also call and text at 0966-932-4602. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Let them feel your love.
DYPR Balita sa Umaga. Showbiz Balita.
At sa ating showbiz balita, exhibit ng mga larawan ng Miss Palawan nagbukas sa SM City. Ang Showbiz Balita hatid ng Showbiz Insider, Joel Contrivida.
Showbiz Balita.
In line with Chinese New Year, nagbukas kahapon ang month-long photo exhibit ng mga larawan ng 13 kandidata ng Miss Palawan 2022 sa SM City Puerto Princesa. Suot ng mga kandidata ang mga damit ng Manila-based designer na si Jong Suntay at kuha naman ni Robin Obispo ang mga pictures. Maliban sa mga pictures na nakadisplay sa ground floor ng SM, ay on display din ang South Sea Pearl Crown na worth more than 1 million pesos. Dumalo sa pagbubukas nito kahapon sina dating Mayor Edward Hagedorn at Councilor Herbert Dilig. Ang exhibit ay tatagal hanggang February 26. Samantala, 30 na lang ang opisyal na kandidata ng Miss Palawan. Ito ay matapos mag-back out ang isang kalahok na si Miss Brooke's Point, Lizelle Cabagay. For some health reasons ang dahilan ng pag-back out nito ayon na rin sa mga organizer ng Miss Palawan 2022. February 26 ang nakatakda nitong Coronation Night at soon to announce pa ang venue. Joy Contribida para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
Showbiz Balita.
Balitang Good Vibes.
At para sa ating Balitang Good Vibes ngayong umaga, muling ipinakilala ng Philippine Taxonomic Initiative ang natuklasan nilang bagong halaman sa tuktok ng Mount Victoria sa bayan ng Narra. Ito ay ang Vaccinium exiguum na isang uri ng bulaklak at pormal na ipinakilala noong nakaraang taon pa. Ang nasabing bulaklak ay kakaiba sa ibang uri ng Vaccinium dahil ito sa mas malalim na tube niyang katangian at matingkad na kulay puting bulaklak na parang pinaghalong berde at mapusyaw na kulay pink. Isa pa sa sinasabing nagpapabukod tangi rito ay ang maliliit nitong dahon. Ang bulaklak, paalala ng Philippine Taxonomic Initiative, ay hindi for collection. Ina-advise nilang hayaan lamang itong mamuhay sa kanyang natural habitat at huwag kolektahin o itanim sa mga paso.
Balitang Good Vibes.
At sa mga laglimog kuyunon, Amos Madal Kita Kuyunon, ituturo kanatun ni Ryan Ibañez.
Amos, madal kita i Cuyonon.
Mayad nga adlaw kanindong tanan mga tangay, bug titinaig mga gurang-gurang. Ako indong tangay nga si Ryan Ibañez, ang indong katabid sa ateng pagadali Lingwaheng Cuyonon, ang opisyal nga lingwahe iyang probinsyang Palawan. Sa adlaw nga dya, ang bisarang Cuyonon nga ateng adalan mamanang uma. Ang uma mamanang lugta nga inggagamit sa mga agrikultural nga buruwatun tulad iyang pagtaranemen, paggerepeten i mga ayep, ig iba pa. Sa Tagalog, ang uma ay bukid. In English, uma means farm. Sa mauro ta pwedeng gamitin sa ateng tultulanen ang bisarang uma, tula dya. Durong kapilay ang kabuhi sa uma, pero kung ara maniguma, ara kita mikakaenen. Ani man tawan ta importansya ang mga maniguma ig ang agrikultura. Mga tangay, ikadengeg ta gegman ta i gamiten ta ateng lingwaheng Cuyonon. Dya indong tangay Ryan Ibañez, mayad nga adlaw kanindong tanan. Amblig.
Amos, madal kita i Cuyonon.
Weather Report.
At sa ating ulat panahon, tatlong weather system na mayroon na tayo ngayong araw. Ito ang Northeast Monsoon o amihan na nakakaapekto sa silangang bahagi ng Luzon at ang shear line sa katimugang bahagi ng Luzon pa rin. At ang ikatlo ay ang trough ng low pressure area sa southeastern portion ng Mindanao na sinasabing low pressure area ay nasa labas pa ng area of responsibility at may posibilidad itong pumasok ng bansa. At dahil sa shear line, nakakaranas ng maulap na kalangitan ang Palawan ngayong araw na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. 24 degrees Celsius ang pinakamababa sa temperatura ng Coron at Calamianes at todo naman sa 32 degrees Celsius, 25 naman sa Kalayaan Island at 26 degrees Celsius sa Puerto Princesa na parehong agwat hanggang 32 degrees Celsius. Sisikat ang araw ngayong alas 6:27 ng umaga at alas 6:11 mamayang hapon.
Weather Report.
Magandang umaga, Andrea Capia, Anthony Realizan, Aiza Valdez Badajos, kay Rose Tan at sa mga nakikinig sa Barangay Napsan, barangay dyan sa Northern Puerto Princesa, at magandang umaga rin sa mga taga-bayan ng San Vicente, Dumaran, Roxas, San Vicente, Araceli. Yan na po ang kabuuan ng mga balitang aming nakalap ngayong Miyerkules ng umaga. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ako si Ruth Rodriguez. Magandang umaga.
Inyong napakinggan ang DYPR Balita. Noon at ngayon, DYPR, una sa balita. Hanggang mamaya, dito sa 95.1 1FM.